Bayan, ilang paliparan planong isa pribado na ng DOTR. Dadagdagan, bayan, ang pagsasailalim sa privatization ng mga paliparan sa buong kapuluan para po mapagaan daw ang trabaho ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Ang CAAP kasi ang operator at ang regulator ng halos lahat ng mga paliparan sa buong Pilipinas. So magkakaroon yata ng kasunduan na ang DOTR at ilang mga private companies para sa maintenance ng mga airports natin. Tinututukan nila ngayon ng Laguindingan Airport sa Misamis Oriental. Yung proyektong yan nagkakahalaga ng bilyon-bilyon piso, 1.75 billion piso, 30 years concession period. At ilan pa sa mga nakalinyang malamang ay isasailalim na rin sa privatization, public-private partnership deal, ay ang mga airports po dyan sa Iloilo, Puerto Princesa at sa Kalibo. So around 90 airports sa buong kapuluan, kabilang na mga maliliit na mga paliparan sa mga isla ay lima lamang sa mga dito'y ino-operate na ng mga private companies. Kinabibilangan dyan, siyempre, ang Ninoy Aquino International Airport ng SMC na, Mactan Cebu International Airport, ang Clark International Airport, Caticlan Airport, at ito na nga, Laguindingan Airport. Ngayon naman, nilinaw po ng DOTR, Department of Transportation, na dumaan sa cabinet meeting sa taas yung ilaman sa airport fee sa NAIA bago aprubahan. At ayon po sa DOTR through Secretary Bautista, hindi totoo mga report na desisyon lamang ng DOTR ang pagtaas sa singil. Dyan po sa NAIA. Suportado daw yan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. So walang plano ngayon ng kagawaran na magsampa ng reklamo laban sa individual na naglathala po sa naturang report dahil inanunsyo na ng New NAIA Infrastructure Corporation na ipatutupad nila sa September 2025 na maniningil sila ng mas mataas ngang terminal fee. Yun ha. So aakyat na sa 550 pesos ang terminal fee sa domestic travel mula 200 pesos habang magbabayad naman ng 950 pesos. Ha? Ang mga international passenger mula 550 pesos. So mula naman sa unang araw ng Oktubre, umiiral naman ang mas mataas na parking rates dyan sa Ninoy Aquino International Airport.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.